What's up? It's your boy Patboy. Tara, samahan niyo ako ngayon guys at kami magkakamping sa Chilliwack. Let's go, simulan na natin tong adventure na to. Natapos na nga pala kami magpak ng gamit namin at tara, bumiyahe na tayo. Ang biyahe nga pala dito guys, mula sa bahay namin hanggang papunta dun sa aming pagkakampingan is around two hours. So ayan, nakarating na kami dun sa aming pagkakampingan. Ito nga pala yung campsite mismo kung saan kami nagparada ng sasakyan. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung view. Wala akong masabi sa nature dito sa Canada. Halos lahat ng camping spot dito, hiking spot, lahat the best. Wala na akong masabi. Maganda, yun na lang. Anyway guys, ayan nga pala. Kailangan na namin i-set up yung tent namin kasi dito kami matutulog ngayong gabi. So ayan, boom, na-set up na namin. So after namin ma-set up yung tent namin, syempre papahinga muna kami. Nakita nyo yung four runner na yan guys, kay Boss Ek yan. So shoutout sa'yo Boss Ek, maraming salamat sa pag-invite dito. Sobrang solid ng experience. Tas yun nga pala guys, habang nag-wait kami, so dala namin yung bike namin, nakakita kami ng magandang spot dito sa gilid. So nag-drive muna kami dito ng aming bike around dun sa pinagkakampingan namin. At after namin dito sa forest na to, eh, may nakita kaming magandang river dun sa gilid. Syempre pinuntahan din namin yan. Sobrang clear ng tubig guys. Talagang wala akong masabi sa ganda ng nature dito. Anyway, ayan nga pala, nakita nyo yung hapon na yon, si Haru. Mamaya makikita nyo kung gaano siya kalupit. So ayun, kain muna tayo ng hapunan. Ang hinapunan nga pala namin is adobo, tapos merong boiled egg at liempo. Salamat nga pala kay Lola Banji, ang sarap ng luto mo. Ayan, inabot na tayo ng gabi dito. So magsi-start na kami ng aming kasiyahan. So inuna namin ang pagluluto ng s'mores. S'mores nga pala guys is magluluto kayo ng marshmallow dun sa fire, and then malulusaw siya, ipapalaman mo sa biscuit. Ayun, s'mores na yon. At ayan nga, syempre nag-shot na kami. Konting inom-inom lang at sabayan natin yan ng pag-iihaw doon sa bonfire. Tingnan nyo naman guys kung gaano kompleto to si Boss Ek. May dala siyang grill, tas ilalagay mo lang siya doon sa bonfire. Ang sarap ng liempo na to, the best na pulutan. At ayun na nga, malapit na maluto yung liempo. Syempre tatadtarin na natin yan. At ito na nga ang sinasabi ko, si Haru. Alam ba ng nanay mo na ikaw umiinom? Syempre, biro lang, hindi yan nakainom guys.
Hey, how many shots you drink, man?
Talagang masaya lang siya. At ayun, natapos na ang gabi namin. Pumunta kami dun sa park dito sa malapit sa Chilliwack at para mag-relax din. So magsiswimming din kami dyan, food trip at iba pa. At ayan na nga, nagsimula na kami mag-grill ng aming hotdog. Sobrang sarap ng hotdog na to. Prito rin kami ng daing na bangus. Ang ganda ng lutuan na to guys. Gusto ko rin magkaganyan. Anyway, ang sarap ng bangus na dala ni Boss Brian. At ayan na nga, inihaw na rin namin yung dala niyang inasal. Sobrang solid din ng inasal na yan guys. Para kaming kumain sa Mang Inasal. At ayun na nga guys, tapos na ang aming adventure. Maraming salamat sa panonood. See you next time.